ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن.
Ukol sa inyo ang kalahati ng naiwan na mga may bahay ninyo kung hindi sila nagkaroon ng anak, ngunit kung nagkaroon sila ng anak ay ukol sa inyo ang ikaapat mula sa naiwan nila. Matapos na ng pagkaltas ng isang tagubiling isinasta tagubilin nila o ng pambayad sa isang pautang,
من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم.
ukol sa kanila ang ikaapat mula sa naiwan ninyo kung hindi kayo nagkaroon ng anak. Ngunit kung nagkaroon kayo ng anak ay ukol sa kanila ang ikawalo mula sa naiwan ninyo matapos na ng pagkaltas ng isang tagubiling isinasa tagubilin ninyo o ng pambayad sa isang utang.
من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Kung ang isang lalaki o ang isang babaeng nagpapamana ay walang anak ni magulang at mayroon siyang isang lalaking kapatid o isang babaeng kapatid sa ina, ukol sa bawat isa sa dalawa ang ika-anim, ngunit kung sila higit kaysa roon,
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
sila ay magkakahati sa ikatlo matapos na ng pagkaltas ng isang tagubiling isinasa tagubilin o ng pambayad sa isang utang nang hindi pumipinsala bilang tagubilin mula kay Allah. Si Allah ay maalam, matimpiin.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Iyon ay ang mga hangganan ni Allah. Ang sinumang tumatalima kay Allah sa sugo niya ay magpapapasok siya sa mga hardin na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito, ang mga ilog bilang mga mananatili sa mga ito. Iyon ay ang pagkatamong sukdulan.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Ang sinumang sumusuway kay Allah at sa sugo niya at lumalampas sa mga hangganan niya ay magpapasok siya ng apoy bilang mananatili roon at ukol sa kanya ay isang pagdurusang manghahamak.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Ang mga gumagawa ng mahalay na pangangalunya kabilang sa mga kababaihan ninyo ay magpasaksi kayo laban sa kanila sa apat na saksi kabilang sa inyo.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Kaya kung sumaksi ang mga iyon ay panatilihin ninyo sila sa mga bahay hanggang sa magpapanaw sa kanila ang kamatayan o gumawa si Allah para sa kanila ng isang ibang landas.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Ang dalawang gumagawa nito kabilang sa inyo ay saktan ninyo silang dalawa. Kung nagbalik loob silang dalawa at nagsaayos silang dalawa, ay iwan ninyo silang dalawa. Tunay na si Allah ay laging palatanggap ng pagbabalik loob, maawain.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Ang pagbabalik loob ay nasa pagtanggap mula kay Allah lamang ukol sa mga nakagagawa ng kasagwan dahil sa kamangmangan, pagkatapos nagbabalik loob sila kagad. Kaya naman ang mga iyon ay tinatanggapan ni Allah ng pagbabalik loob. Laging si Allah ay maalam, marunong.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Ang pagbabalik loob ay hindi ukol tanggapin sa mga gumagawa ng mga masagwang gawa hanggang sa nang dumalo sa isa sa kanila ang kamatayan ay nagsabi siya, tunay na ako ay nagbalik loob ngayon at hindi ukol tanggapin sa mga namamatay, samantalang sila ay mga tagatangging sumampalataya.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Ang mga iyon ay naghanda kami para sa kanila ng isang pagdurusang masakit.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا، إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
O mga sumampalataya, hindi pinapahintulot para sa inyo na magmana kayo ng mga babae ng sapilitan, di humadlang kayo sa kanila sa pag-asawa upang makakuha kayo ng ilan sa binibigay ninyo sa kanila, maliban sa gumawa sila ng isang mahalay na nagliliwanag.
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Makitungo kayo sa kanila ayon sa nakabubuti, sapagkat kung kasuklam kayo sa kanila ay marahil nasusuklam kayo sa isang bagay at gumagawa naman si Allah dito ng maraming kabutihan.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Kung nagnanais kayo ng pagpapalit ng isang may bahay kapalit na ibang may bahay at nagbigay kayo sa isa sa kanila ng isang bunton ng regalo, ay huwag kayong kumuha mula rito ng anuman. Kukuha ba kayo nito bilang paninirang puri at kasalanang malinaw?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Paano kayong kukuha nito samantalang nagtalik ng isa't isa sa inyo at tumanggap sila mula sa inyo ng isang kasunduang mahigpit?
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Huwag kayong mag-asawa ng mga babaeng napangasawa ng mga ama ninyo, maliban sa nagdaan na. Tunay na iyon ay laging mahalay, kapuot-puot, at sumagwa bilang landas.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
Ipinagbawal sa inyo na mapangasawa ang mga ina ninyo, ang mga babaeng anak ninyo, ang mga babaeng kapatid ninyo, ang mga tiyahin ninyo sa ama, ang mga tiyahin ninyo sa ina, ang mga babaeng anak ng lalaking kapatid, ang mga babaeng anak ng babaeng kapatid, ang mga ina ninyo na nagpapasuso sa inyo,
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
ang mga babaeng kapatid ninyo sa pagpapasuso, ang mga mag-ina ng mga may bahay ninyo, ang mga babaeng anak ng panguman ninyong nasa ilalim ng pangangalaga ninyo mula sa mga may bahay ninyong nakipagtalik kayo sa kanila.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف،
Subalit kung hindi kayo nakipagtalik sa kanila, ay walang maisisisi sa iyo sa pagpapakasal sa mga ito. Ang mga may bahay ng mga lalaking anak ninyo mula sa gulugod ninyo at napagsasabayan ninyo bilang mga may bahay ang dalawang babaeng magkapatid maliban sa nagdaan na
إن الله كان غفورا رحيما.
tunay na si Allah ay laging mapagpatawad, maawain.